Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
For today's video mga idol ay pumunta tayo ng P I T X Terminal upang malaman natin kung totoo nga bang may biyahe na doon ang Scania Bus ng Joy Bus. At pagpasok ko nga sa loob ng terminal mga idol, napansin ko na maraming pasaherong sa araw na pumunta ako. At nakita ko rin ang mga pasaherong naghihintay ng kanilang biyahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Pumunta nga ako ng ticket booth one mga idol sa second floor at pagdating ko doon ay nakita ko maraming tao rin na pumipila. Pumunta nga ako mga idol ng ticket booth four at nagtanong ako doon sa mga ticket seller kung may biyahe na ba doon ng Joy Bus ng Scania ng Genesis. Pero ang sagot sa akin ay wala. Kaya nagbakasakali ako sa ibang ticket booth na para makita ko kung meron ng biyahe. At dumiretso nga ako mga idol sa ticket booth three sa second floor para malaman ko baka meron doon. Pero pagdating ko mga idol doon ay tinignan ko ang mga ticket seller, wala talaga akong nakita na merong biyahe doon ang Joy Bus.
So ayun guys, galing na tayo sa ticket booth two at ticket booth three. So confirm mga idol, wala pa ditong biyahe ang uh, Joy Bus na Genesis ng Scania. So nagtanong-tanong ako sa mga ticket booth, wala pa daw na biyahe. So soon mag magkakaroon dito kasi nakita naman natin yung bus na may isang uploader na nag-upload nun. So nakita natin doon na merong signboard na P I T X to Baguio. So soon magkakaroon dito, pero as of now wala pa. So galing ako ng ticket booth two at saka ticket booth three. Wala pang biyahe. So kaya ngayon, uh, sa mga nanood sa video ito, maraming salamat sa mga nag ano dito. So kung mga hindi pa kayo nakapag-subscribe mga idol, mag-subscribe na po kayo. At uh, ngayon pababa na tayo kasi nandito tayo sa ano eh, sa second floor. So lahat ng ticket booth na dito ay pinuntahan ko para malaman natin kung meron nga talagang biyahe ang Joy Bus. So wala nga biyahe mga idol. So wala pa.
Siyempre, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Greg T V. At pindutin niyo po ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video. Sa susunod naman na, sa susunod nating upload mga idol, yung spotter naman natin, and sana mapanood nyo rin yun. Maraming salamat sa inyo mga idol. So, sa mga gusto magtanong sa akin, pwede kayo mag-comment sa baba sa comment section. At pag nabasa ko yon, uh, re-replyan ko, re-reply, re-replyan ko agad kayo mga idol. So, ayun, thank you so much at ako ay kailangan ng umuwi. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa P I T X.